Uh, issue lagi ni Click to mga sir, isa rin sa mga nagiging problema ni Click, yung pag-blur ng panel. Yan, wala. Pero nag-i-start po yan mga sir. Nagsisignal light din. Yan. On kung magbabago or nagbago na yung panel. Ayan, ano mga sir, tayo gagawing Click dahil nga tag-ulan na. At uh, issue lagi ni Click to mga sir, isa rin sa mga nagiging problema ni Click, yung pag-blur ng panel. Yan, wala. Pero nag-i-start po yan mga sir. Nagsisignal light din. Yan, tapos busina, wala na. <laughs>
Oo.
Wala na busina eh.
Sige. Wala na.
<laughs> Wala na.
Hindi, hindi naka-start eh.
Uh, kahit paandar mo, sige. Oh, yan mga sir, na, umaandar po yan. Kaso nga lang, wala yung panel, ito yung isa rin sa delikado. Baka sa sarap ng pagmamaniyo mo, hindi mo na nakikita yung uh, bar ng gasolina. Baka gamit ka lang gamit, baka itirik ka pa niyan, lalo pag gabi. Ayan, hindi mo yan na-maintain. Ayan, wala. Pero signal light, mayroon. Ayan, may sealed na po yan mga sila, pero nagbo-blur pa rin. Or nag uh, blue-blue. Kapares ng ano, ng motor, nagbo-blue. Okay. Kapag ganyan mga sir, huwag kayong kabahan. Ganito lang yung gagawin ninyo. Tatanggalin niyo yung uh, ito or yung headlight saka dito. Pero bago yon, sa fuse muna tayo mag-start na mag-check. Buksan mo yung ano. Ayan. Doon muna tayo sa battery. Check muna natin yung fuse. Unang-una, yung fuse muna yung lilinisan natin. After natin malinisan at ganun pa rin, tatanggalin na natin tong ito. Saka ito. Kasi karamihan, uh, kuwan, andito yung problema. Kumbaga nababasa. Tapos ito mamaya bubuksan din natin. Baka mamaya napasukan ng tubig to, isisil natin. Ayan. Yung pindutan lagi ang uh, nagkakaroon ng problema diyan. Kaya nagmumoist. Tapos naiinitan. Kahit may silyado na yan mga sila, kapag nainitan tapos naabutan ng uran, ulan, ayan, magmumoist sa loob hanggang sa magkakano yan. Uh, magblur na. Linisan mo muna yung fuse. Saka yung maliit na relay, yan po yung kanyang uh, relay sa panel. Yan. Hindi naman kayo dyan malilito sa fuse natin kasi halos sa uh, lahat ten amperes. Tapos kung sakaling ko nakalimutan nyo, yung pinakatakip mayroon po yung guide kung saan ang bawat posisyon nung uh, kuha natin. Dito to, puntahan nyo lang to. Yan. Diyan nyo makikita kung saan ang uh, posisyon ng bawat fuse natin. Okay, linisan mo to. Ito, to, linisan mo to, saka ito mga fuse lahat, kiskisin mo ng liha.
Okay, tanggalan natin yung mga fuse. Lilinisan natin yung mga paanong fuse. Tapos, ayan, tanggalin natin para malinisan din natin. Yan muna yung unang hakbang na gagawin natin. Yan, gamit ang liha. Yan, linisan muna natin yan. Yan, ganyan yung gawin yung mga sara, pati yung sa isa. Yan, yan muna yung una natin gagawin. Kapag ka once na ganun pa rin yung problema niya, nag blue screen pa rin, dito na tayo magbubukas ng clearance. Siyempre, para tumagal at, at uh, hindi na siya magkaroon, ito, isisealed natin to. Pero sa loob natin isisealed to. Kasi tag-ulan ng mga sir. Kaya yung mga bagong labas, kahit mapa version three man yan, yun pa rin yung magiging issue niyan. Kasi isa lang yung panel nila. Yan, yung fuse mga sir, lihain nyo yung paa niya. Ayan, ayan, ayan. Tapos, dilaan mo. Uy, dilaan mo. Patay. Ayan. After natin malinisan lahat ng mga paa ng fuse, ibabalik na natin dun sa lagayan niya para matesting natin ulit. Sa twenty-five ampere, dyan yung ilalagay. Sa may uh, left side nyo, kung nakaharap kayo sa fuse. Yan, yan. Puro tin na yan. Isa lang naman yung ano eh. Sa, sa mga P C X, A D B, yan yung mga magkakaiba. Yung mga fuse may two ampere, seven point five ampere, mga ganun. So, ten, twenty-two, saka twenty-five. Okay, balik mo na. Pag binabalik mo naman, lagyan mo naman ng with feelings. Yan, lagyan mo ng pagmamahal. Yan. Hmm. Lagyan mo ng pagmamahal.
Kulang isa.
Yan, lalagyan na natin yung mga fuse. Testing naman natin i-on kung magbabago or nagbago na yung panel. Ayan na, nagbago na nga yung panel, di ba? Ayan. Okay na, goods na goods na. Ganun lang po yung gagawin nyo mga sir, step by step muna. Huwag muna kayo kaagad bibili ng pisa, magkakalas-kalas ng kung ano-ano. Yung fuse yung una nyong titirahin mga sir. I-check, ayan na. Kahit kayo mga sir, kayang-kaya po yung gawin yan mga sir. Hmm. Ah, lumabas na. Yan. Ngayon, kung sakali namang nilinis nyo yan, tapos hindi pa rin nawala or andun pa rin yung blue screen, yung wire naman dito, tapos yung andito, lang yung gagawin nyo. Tapos ito, palitan nyo ulit ito. Ayan, mas maganda kung may mga kinukuha na, may mga crack-crack na. Ayan. Tapos isilan nyo sa loob. Meron na rin akong ano, uh, video nito, yung sinilan ko sa loob. Ganun lang po yung gagawin nyo.
Yan. Isisilan ko to kaso hindi ko na ipapakita sa inyo mga sir kasi meron na akong video niyan. Yan. Goods na. Okay. Tapos sa pagbuka mo. Ano pa? Tataasan ko yung minor. Ah, taasan mo daw yung motor niya, itaas mo. Tapos, eh, tataas ko yung minor, tapos ibababa ko din. Ah, sige. Yan, galagay nyo mga sir sa ng blue screen. Tapos, kung gusto nyo maprotektahan to, kung ayaw nyo din maglagay ng uh, sealant sa loob, bumili kayo ng ganito. Merong mga mas maganda pa dito mga sir. Pero to, goods na to. Yan.